Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So natalakay natin na panatag na yung mga sahaba sa Habasha, sa Ethiopia, dahil nga tinanggap na sila nung hari doon, dahil sa nagustuhan ng hari paniniwala nila, paliwanag nila. So dahil dito, nagpadala ang mga Quraysh ng dalawang pinuno na ay dalawang leader o dalawang tao na malakas at matapang na sina Amr bin al-As at saka si Abdullah bin Abi Rabi'a para pabalikin itong mga sahaba pabalik sa Makkah. Sabi nila, nagdala sila ng regalo, binigyan ng regalo yung hari, binigyan ng regalo yung mga leader, yung mga pari, para kausapin sila. So sabi nila, gusto namin pabalikin sa amin ang mga mangmang na ito, mga walang alam na ito, na kung saan ay ininsulto na yung mga ninuno namin, hindi nila sinamba yung sinamba ng mga ninuno namin, siniraan nila itong mga sahaba doon sa mahal na hari. Pagkatapos dito, sabi nila sa hari, alam mo ba, mahal na hari, na ang mga tao na yan ay ganito, ganyan, paano mo sila tatanggapin? Eh, hindi nga tinanggap ang religion mo, hindi rin tinanggap ang religion namin, so may sarili silang religion, bakit hindi mo sila tanungin, mahal na hari? So dahil dito, sabi ng hari, sige, ipatawag natin sila. So pinatawag ng hari yung mga sahaba na pinamumunuan ni Ja'far bin Abi Talib kung ano masasabi nila sa dalawang to na pinapauwi sila. So tinanong sila, ano bang masasabi niyo na kasi ganito ganyan, siniraan yung mga ninuno nila, yung mga sinasamba ng ninuno nila. So sabi nila, oo. Dahil dumating sa amin ng sugo at propeta na pinadala ng Allah na nag-utos sa amin na sumamba lamang sa kaisahan ng Allah. Nag-utos sa amin na sumamba lamang sa kaisahan ng Allah at umiwas sa paggawa ng zina, umiwas sa pagnanakaw, pandaraya. Ito po yung inutos sa amin. So, hindi namin tinanggap yung mga bagay na yan, na pagsamba sa mga rebulto, kaya kami lumikas sa iyo dahil alam namin na ikaw ay makatarungan at hindi po kayo nandaraya at hindi po ninyo ginagawa ng hindi makatarungan ng mga mahihina, kaya nandito kami. So dahil dito, sabi ng hari, kailanman hindi ko ibabalik sa inyo ang mga taong to na humingi ng tulong sa akin. So, hindi nila nakuha yung grupo ng mga sahaba. So, hindi tumigil itong dalawa na si Amr bin al-As at saka si Abdullah bin Abi Rabi'a. Sabi nila, kailangan natin gumawa ng paraan na mapabalik sila. At sabi nila, kailangan natin siraan itong mga sahaba, yung mga tao na to. Kinabukasan, pumunta sila ulit sa hari at sabi nila, alam mo ba hari, anong paniniwala nila kay Isa bin Maryam na sinasamba ninyo? Sabi niya, ano? So, tanungin mo sila anong paniniwala na. So, pinatawag niya.
Pagkatawag niya, sabi niya, ano ang paniniwala niyo kay Isa bin Maryam, anak ni Maria? Sabi niya siya ay ruhun min Allah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Siya ay kaluluwa na nilikha ng Allah at salita na galing sa kun, at pinaliwanag nila yung mga bagay na to. At sabi niya, nabanggit din sa inyong kapahayagan na darating na sugo pagkatapos siya sabi ni Maryam na si Muhammad na tinatawag na Ahmad. So, nagpaliwanag nila ito, naliwanagan dito ang hari ng Habasha at kanyang sinabi, kailanman hindi ko ibibigay sa inyo ang mga taong to. At sabi niya, ibalik sa kanila ang mga regalo na natanggap natin. So pinabalik ng hari ang mga regalo na natanggap nila, natanggap ng hari, dahil kailanman sabi niya, pagkatapos ng pamumuno ko na ito, pagiging hari ko dito, ay hindi na ako tatanggap ng suhol. So hindi niya ibinalik ang mga sahaba na ito na pinamumunuan ni Ja'far bin Abi Talib at nakauwi ang mga dalawang ito na leader na ipinadala o mga representative, mandub na ipinadala ng Quraysh sa Habasha. So walang nagawa ang dalawang to at napauwi sila na hindi nila nadala ang mga sahaba. So nanatili ang mga sahaba na ito ng matiwasay. Ito ay nangyari ito noong 7th taon ng Hijra. Kasi ang unang paglikas nila ay noong 5th taon ng Hijra. So nanatili ang mga sahaba dito sa Habasha na walang nangyari sa kanila. So sumunod dito na mangyayari ay ang pagputol ng ugnayan sa propeta sallallahu alaihi wasallam kasama ng Bani Hashim at Bani Abdul Muttalib. So dahil dito, nangyari na ang pagputol. Pinutol ng mga Quraysh ang ugnayan sa tribo o sa angkan ng Bani Hashim at Bani Abdul Muttalib. Nakalagay doon, hindi sila pwedeng mag-asawa sa kanila, hindi rin pwedeng pakasalan yung mga babae nila at walang bintahan, ika nga puputulin, nabuikot sila. At pinatira sila sa Khaif, sa labas ng Makkah, at walang supply at talagang grabe. Napakatagal na panahon yun. Isinulat yun sa loob ng Kaaba yung kasulatan hanggat sa dumating ang punto na nagpadala ang Allah ng uod at kinain yung kasulatan na yun hanggat sa na ipinakita ito sa Propeta sallallahu alaihi wasallam. Sinabi niya sa kanyang tito na si Abu Talib, sabi niya, ya tito, ya ammi, yung pong kasulatan na yun ay wala na po. So, hanggat sa chinik nila, yun na nga, wala na yung kasulatan. At dito napatunayan na wala na palang kasulatan. So naibalik na yung ugnayan sa pagkabuikot dahil wala na po yung kasulatan. At inshallah abangan natin ang karugtong nito. Allahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.